Sa lahat ng senior citizen sa Pilipinas, handa na ba kayo sa pinakamalaking surpresa ngayong Pasko? Dahil ngayong araw, may inilabas na opisyal na balita na siguradong magpapahinto sa tibok ng puso nyo, ₱60,000 Christmas bonus ang maaaring matanggap ng mga seniors ngayong holiday season. Oo, narinig nyo ng tama, ₱60,000. Pero ang tanong, sino ang makakakuha? Kailan ito ipapamigay? At ano ang tunay na dahilan kung bakit napakalaki ng halagang ito ngayong taon? At teka, may mga kondisyon ba? O baka naman hindi lahat ay sakop? Ito ba ay nationwide? O para lamang sa piling benepisyaryo? Marami na ring kumakalat na impormasyon online, may ilan na totoo, pero napakarami ring mali at nakakalito. Kaya sa video na to, bibigay ko ang malinaw, detalyado, at verified na impormasyon tungkol sa bonus na ito, kasama na kung paano mo malalaman kung qualified ka ba talaga, ano ang mga dokumentong maaaring kailanganin, at ano ang aasahan mo bago matapos ang taon. Kung ikaw ay senior, may magulang na senior, o may mahal sa buhay na umaasa sa kanilang buwanang benepisyo, hindi mo dapat palampasin ang video na ito. Baka ito na ang pinakamahalagang impormasyong maririnig mo ngayong Pasko. Kaya bago tayo magsimula sa kampletong detalye, I like mo muna ang video na to para mas marami pang kababayan ang makarinig ng napakahalagang balitang ito. Let's begin! Ngayon, para tuluyang maintindihan natin kung saan nanggaling ang usapang ito tungkol sa posibleng ₱60,000 Christmas bonus para sa mga senior citizens, kailangan nating balikan kung paano nagsimula ang buong issue. Sa nakalipas na mga buwan, sari-saring panukala at rekomendasyon ang lumabas mula sa iba't ibang sektor ng pamahalaan at mga grupo ng senior citizens. May mga opisyal na nagbigay ng pahayag na panahon na para taasan ang suporta sa mga nakatatanda dahil tumataas ang presyo ng bilihin, gamot, at araw-araw na gastusin. At dahil papalapit ang Pasko, natural lang na mas naging malakas ang panawagan na magkaroon ng isang espesyal na holiday assistance na hindi lang simboliko kundi tunay na makakatulong. Marami ang nagulat nang biglang kumalat ang balita na may mungkahi na magbigay ng one-time assistance na maaaring umabot ng hanggang ₱60,000 para sa mga seniors. Ang unang tanong ng lahat, makatotohanan ba ito? Posible ba? O isa lang ba itong magandang pangako na hindi naman matutupad? Kaya sa script na ito, dahan-dahan nating huhimayin ang bawat bahagi ng balitang ito, ang pinanggalingan, ang dahilan, ang proseso, at ang kasalukuyang estado, para malinaw sa bawat manunood kung ano ang realidad at ano ang inaabangan pa nating opisyal na kumpirmasyon. Kung tutuusin, hindi nakakagulat na lumabas ang ganitong rekomendasyon. Taon-taon, lumalaki ang pangangailangan ng ating mga seniors, at sa maraming probinsya, sila ang pinakaapektado ng pagtaas ng presyo ng pagkain, gamot, at utilities. Marami sa kanila ang umaasa sa maliit na pensyon o allowance, kaya ang karagdagang tulong ngayong Pasko ay hindi lamang bonus kundi isa talagang lifeline.
Kung ikaw ay may magulang o lolo't lola na nagbibilang ng piso para mapagkasya ang budget sa isang linggo, alam mong minsan, kahit 2,000, napakalaki na ng magagawa. Kaya isipin mo na lang kung gaano kabigat ang magiging epekto ng isang assistance na posibleng umabot ng 60,000 piso. Hindi ito basta pamasko, ito'y realidad na maaaring makapagbigay ng seguridad, gamot, pagkain, at kaunting ginhawa bago matapos ang taon. Habang lumalalim ang diskusyon tungkol dito, mas dumadami rin ang mga tanong. At ang pinakamalaki sa lahat ay kung ito ba ay pinal na, o isa pa lamang itong panukala na nasa proseso pa ng pagsusuri. Sa totoo lang, marami sa mga ganitong benepisyo ay dumadaan sa mahabang proseso, may pag-aaral, may budget deliberations, may rekomendasyon mula sa iba't ibang ahensya, at syempre, may pag-aproba na kailangan pang pag-usapan. Ang malinaw sa ngayon ay tinitingnan ng seryoso ng ilang mambabatas at advocate groups ang posibilidad ng pagbibigay ng malaking year-end support para sa mga seniors, lalo na ngayong panahon ng mataas na inflation at hindi tiyak na ekonomiya. Kapag may ganitong mga balita, hindi mawawala ang halo-halong reaksyon ng publiko. Ang ilan, sobrang excited at umaasa na sana, ngayong taon, may malaking pagbabago na sa kung paano tinuturing ang mga nakatatanda pagdating sa ayuda. Pero syempre, meron ding nag-aalinlangan. May iba na nagsasabing, baka naman pangako na naman yan. May ilan din na nagsasabing, nasaan ang pondo? Paano nila mababayaran yan? Lahat yan, valid questions. Kaya importante talagang ipaliwanag kung ano ang eksaktong estado ng plano at kung paano maaaring magbago ang sitwasyon sa mga susunod na linggo. Kung tatanungin mo kung bakit lumaki ng ganito ang halaga sa panukalang ito, ang sagot ay nakaugat sa ideya na ang senior citizens ay nasa yugto na ng buhay kung saan pinakamahalaga ang tulong. Hindi lang ito simpleng pamasko, isa itong pagtugon sa pangmatagalang pangangailangan. Maraming senior ang may maintenance medicine na mahal, may biglaang gastusin sa health checkups, at mayroon ding mga bangayan sa gastusin sa bahay kung sila ay nakatira kasama pa ang kanilang pamilya. Sa loob ng isang taon na puno ng pagsubok, ang malaking bonus na ito, kung maaprubahan, ay magsisilbing cushion laban sa bigat ng inflation at mga hindi inaasahang gastos. Habang sinusundan natin ang usapan, mas napapansin nating lumalakas ang boses ng mga group advocacy na nagsasabing hindi dapat laging sa huling quarter ng taon nagiging usap-usapan ang senior benefits. Ayon sa kanila, kung may bonus man o wala, kailangan daw talaga ng mas matatag na long-term support program. Pero syempre, hindi rin maikakaila na ang anunsyo ng posibleng 60,000 piso ay nagdulot ng malaking pag-asa. Kahit pansamantala, malaking tulong ito kung sakali. Ngayon, marahil iniisip mo, paano kung mangyari nga? Ano ang kailangan? At kailan ito maaaring ipamahagi? Ang sagot ay depende sa magiging pinal na desisyon at guidelines ng mga ahensya.
Karaniwang pinagbabasehan ang edad, civil status, membership sa local senior citizens registry, at minsan pati ang financial standing, para ma-prioritize ang pinaka-nangangailangan. Wala pang final na pamantayan, pero malinaw na kung magka-bonus man, siguradong dadaan ito sa existing systems para hindi mahirap sundan. Habang papalapit ang Pasko, mas lalo ring nagiging mainit ang diskusyon. May mga LGU na nagpahayag na handa silang makibahagi kung sakali, meron ding nag-aabang ng national directives. At dito pumapasok ang realidad, malaking bagay ang pondo. Ang Pilipinas ay may milyon-milyong senior citizens. Kung bawat isa ay bibigyan ng 60,000 piso, napakalaking budget ang kailangan. Kaya malamang, kung maaprubahan man, posibleng magkaroon ng prioritization, phasing, o kahit partial rollout. Ang totoo, kahit kalahati pa ng 60,000 piso ang maibigay, malaking bagay pa rin yun para sa marami. Sa kabila ng lahat ng ito, ang pinakamahalagang gawin ngayon ay manatiling mapanuri. Maraming kumakalat online na nagsasabing tiyak na, confirmed na, o ipamimigay na bukas, pero lagi nating tatandaan na ang tunay na impormasyon ay manggagaling lamang sa opisyal na anunsyo ng mga opisina. Kaya sa channel na ito, ang layunin natin ay hindi magpakalat ng haka-haka, kundi ibigay ang malinaw at updated na paliwanag na madaling maintindihan ng lahat. Dahil ang pera, lalo na pagdating sa benepisyo ng mga seniors, hindi biro. Kailangan tama ang impormasyon, at kailangan malinaw ang proseso. At habang pinag-uusapan natin ito, gusto kong isipin mo ang sitwasyon ng maraming senior na umaasa sa maliit na pensyon. Yung iba, wala pa nga talagang pensyon. Marami ring hindi na makapagtrabaho, hindi dahil ayaw nila, kundi dahil hindi na kaya ng kanilang katawan. Marami rin ang walang anak na sumusuporta sa kanila, o may mga anak pero hirap din sa buhay. Kaya ang isang benepisyong tulad nito, kung matuloy man, ay hindi lang pera, ito ay isang mensahe na hindi sila nakakalimutan ng lipunan. Kung titignan, hindi lang ito tungkol sa halaga. Ito ay tungkol sa respeto at pagkilala sa kontribusyon ng bawat senior citizen na nagbigay ng kanilang lakas at panahon para magtrabaho at bumuo ng pamilya, komunidad, at lipunang mayroon tayo ngayon. Pasko man o hindi, dapat may suporta. Pero syempre, pag Pasko, mas nararapat na ramdam nila na mahalaga sila, na may nagmamalasakit, at na may natatanggap silang espesyal na pag-alala. Habang papalapit ang final quarter ng taon, mas marami pang update na posibleng lumabas. May mga panibagong hearing, budget announcements, at local updates na dapat bantayan. Kaya ganoon na lang ang kahalagahan ng panunood mo ngayon. Dahil bawat linggo, may bago. At minsan, sa dami ng kumakalat na posts online, mahirap nang malaman kung alin ang totoo at alin ang gawa-gawa.
Kaya nandito ako para tulungan kang salin ang impormasyon, i-explain sa paraang hindi nakakalito, at ibigay ang mas malinaw na larawan ng kung ano ang nangyayari. Kung isa ka sa mga seniors o may magulang ka o lolo't lola na nag-aabang ng balitang ito, sabihin ko sa'yo, tama lang na umasa, pero mas tama na maging alerto at updated. Minsan, ang pinakamalaking problema ay hindi ang kakulangan ng ayuda, kundi ang kakulangan ng impormasyon para makuha ito. Kaya ngayon pa lang, siguraduhin mo na updated ang records ng senior sa inyong LGU, kompleto ang kanilang ID at membership, at alam nila kung saan makikipag-ugnayan kapag naglabas na ng opisyal na guidelines. Habang nagpapatuloy tayo, hindi ko maiwasang isipin ang magiging reaksyon ng mga senior kung sakaling ianunsyo ang final approval. Siguradong maraming maiiyak sa tuwa, maraming pamilya ang giginhawa, maraming mababayarang utang, maraming matagal nang gustong bilhin pero hindi nila magawa dahil inuuna ang bills. At higit sa lahat, mararamdaman nilang mahalaga sila. Yung simpleng pakiramdam na naaalala sila, na pinapahalagahan sila, na hindi sila kinakalimutan ng gobyerno, minsan, mas mahalaga pa yon sa mismong halaga ng bonus. Pero syempre, hindi rin natin pwedeng isantabi ang katotohanan na may mga prosesong kailangang sundin. Kaya ang pinakamagandang gawin ngayon ay maghintay ng final announcement habang nananatiling informed. At dito ka makakatiyak na sa bawat update tungkol dito, kung tataas ba ang halaga, kung bababa ba, kung hati-hatiin ba ito per LGU, o kung ipatutupad ba agad bago magpasko, ibibigay ko sa iyo ang malinaw, updated, at madaling intindihing paliwanag. Kaya manatili ka lang dito sa video hanggang dulo, dahil sa huling bahagi, iisa-isahin natin ang mga pinakaimportanteng bagay na dapat mong malaman habang inaantay natin ang opisyal na desisyon. Ang mahalaga ngayon ay handa ka, aware ka, at hindi ka nalilinlang ng mga maling impormasyon. At syempre, nais kong ipaalala na ang hangarin ng video na ito ay bigyan ka ng gabay, hindi gumawa ng pangakong hindi pa aprobado. Ang bawat detalye ay ipinaliwanag sa paraang patas, malinaw, at may paggalang sa lahat ng manonood. Kaya habang patuloy na nagbabago ang takbo ng balita, alalahanin mong isang bagay ang siguradong totoo, ang kahalagahan ng bawat senior sa ating lipunan. At dito sa channel na ito, gagawin ko ang lahat para siguraduhin hindi kayo naliligaw sa dami ng impormasyong lumalabas. Dahil ang tunay na serbisyo, nagsisimula sa tamang kaalaman. At bago tayo tumuloy sa susunod pang updates, gusto kong marinig ang opinion mo. Sa tingin mo ba ay dapat maaprubahan ang ₱60,000 bonus? Ano ang palagay mo sa halaga? Malaki ba? Sapat ba? O kailangan pa itong dagdagan? I-comment mo sa baba dahil gusto kong malaman ang pulso ng ating mga viewers. At habang nandyan ka na rin, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito para mas marami pa tayong senior citizens at pamilyang Pilipino na mabigyan ng tamang kaalaman ngayong Pasko.